Yan po yung tindahan nila.
<laughs> Ito po, oh.
<laughs> Lubog na din po.
Tindahan po na lumubog na rin po.
Ay, natatanggal yung container ko, pre. Tanggal, oh.
Doy, hawak mo doy, squeeze. Damang ka.
Mm.
Ito po yung bahay namin, no.
Inipigla.
Bahay ko po, bahay po namin yan.
Po, bahay na. Ay, kuna mo yung Jesus the Gospel. Lapit tayo.
Ayan po.
Lapit tayo.
Ayan po, dati po dito namin dinadaos.
Lapitan mo.
Pansamantala po yung iba po namin, yung midweek service po namin.
Midweek, mga activity.
Diyan po namin, tapos yung Bible school po namin, dito po namin ginaganap sa aming tahanan.
Ano po ito na?
Nakikiploating.
Pero ngayon po ay lubog po siya. Kasalukuyan nakalubog po.
Nasa Cavite daw sila.
Ayan po, bahay po namin.
Opo, ang lalim nga po eh.
Lagpas po. Ayun po. Lapitan mo yung ano.
Ayan.
Jesus the Gospel. Huwag mo i-zoom, close up mo.
Nakita na. Ay, sige. Lapit ang bahay. Ayan po. Ayan po.
Si Pres. Si Igot po.
Ayan po.
Ah.
Ayan po yung mga, ayun yung bahay po ni Ate Evelyn.
Sumundo.
Ayan.
Maayos naman yung lugar niyo to dyan sa taas. Nakakatulog na kayo dyan. Kagabi. Sa kayo natulog?
Ayan po. Medyo hindi na po makagalaw ng ayos.
Lubog na lubog na sa inyo, no? Si Igot po ba yun?
Ayun, ayun, nakata.
Ayan po, bahay ni Ate Evelyn po yan.
Hmm. Kanino yung bangkang ginagamit niya po minsan?
Ayan po yung nilipatan ng ibang ano na wala po kasi nakatira sa tahanan na yan na pansamantala ginamit ng ibang, ng ibang bahay po.
Binabiyahe niya po. Mamaya sasakay po kami. Hmm. Nakatila kami.
Ayan.
Brian, tawag ka.
Brian! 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 Umu...
Tawag ka ni ano?
Ayan, kasalukuyang umaambon po.
Kasalukuyang umaambon po dito.
Charger? Ah, wala, hindi niya dala. Nasa bahay. Nasaan si Kuya Ode nandyan?
Ayan po.
Baka nasa latte yan, ano, Ruby.
Ay, sa atin Noemi, ayan po, ayan sa atin Noemi, ayan.
Ate Noemi, saan ka dyan?
<laughs> Amaranta.
Punta ka Ate Noemi.
Bray, tawag ka, Bray.
Bray, tawag ka ni ano?
Yung isang tahanan ng ating isang kapatiran na ano, yung diyan po yung nagsimula yung ano, yung Bible study po dito sa yacht ko na ayan po, nakikita niyo po na nakalubog po.
Eh, o, dyan po yung salbabida.
Ayan po. Dito naman po yung isang tahanan ng ating kapatid po. Kala Ate Ruby. Ayan po, kasalukuyan din po nakalubog. Napakataas na po ng flooring nila pero ngayon po, ano, ito po sila. Nakalubog po. Yan po yung mga kapatiran.
Malalim yun dyan.
Malalim na. Nagsimula na sila maghagis ng mga damit. Grabe, hanggang bewang na yung tubig. Ito si Kuya. Kuya, ngiti naman dyan. Sarap ng kain natin ah. Yan, nabigyan siya ng relief. Taas ng baha sa kanila, pati mga bata. Kuya, saan niyo dadalhin yan? Malayo pa? Yan. Hindi na uso sasakyan dito. Balsa uso dito eh.
Kuya, ingat. <laughs> Nako, papagawa pa kayo ng bahay? Sige, lalagyan. <laughs> Talaga.
Ay, pagka hindi mo kuhan eh, wala kang higaan eh.
<laughs> Buti na lang may balsa dito. Ayan, malala.
Ano po yung tawag ito, balsa?
Oo. Ayan. Nakangiti pa rin kahit baha na.
O, siyempre, kailangan magsaya.
<laughs>
Hindi matatapos ang problema kung lagi ka nakasimangot.
Ayan, tama.
Sa problema sa mga
Ito po yung mga kapatiran natin, namimigay na sila ng relief. Ito, paaralan ba to? Malalim na baha dito, abot na balikat. Pahingi daw, Ate Gino. Ito si Kuya, nabiyayaan ng pagpapala ng Diyos. Sige, mabibigyan kayo. Oh, hagis, hagis. Oh.
Hagis.
Wala pa siya, wala pa yung bata. Ayan. Galing mo sumalo, bata. Ngiti naman dyan sa camera. Yan.
Yan.
Galing-galing magbalsa, may hawak siya mahabang kawayan.
Lalo yung naglalaro.
Ayan, may naglalabas sa taas ng bubong. Ngayon ko lang nakita yan.
Ganyan talaga.
And then, may mga bahay, wala na mga tao, nasa bubong na sila. Nakangiti pa rin kahit baha. Ayan, si Lola.
Nakaligtas pa rin.
<laughs> Salamat kay Lord. Ito na, sila Pastor Boy.
Andyan pala si Tatang eh.
Sila Pastor Boy, padating na kasama si Lolo. Malapit na kami. Lumalalim na, hanggang dibdib na. Marami kaming dalang mga relief para sa mga taga-pulo. Salamat kayo sa Diyos, yan. Blessing ni Lord yan. Ha, blessing ni Lord yan, kuya. Pasalamat ka kay Lord. Yan. Si Brian, ang lakas. Lumalakas.
Kahit maliit, no? Malakas.
Ha. Nakatulong kami sa mga kaluluwa. Ayan.
Model, oh, model.
Masarap magbigay kaysa bibigyan, di ba? Napagamit tayo kay Lord. Ayan na. Wala na sila Pastor Robbie, hahabulin namin. Nauna na sila. Pati grabe, wala, wala na mga tao sa bahay na to. Nandun na sa evacuation center, ang taas na. Tay, pasalamat kayo sa Diyos. Yan. Blessing ni Lord yan. Ha. Ingat kayo dyan, tay, ha?
Wala, ito na po ang Sitio Pulo. Ayan.
Ito ang Sitio Pulo.
Ayan. Ayan na po Sitio Pulo.
Taas talaga ang tubig.
Ayan na. Nabasa na ang cellphone ko.
Pati, pati yung aso, nasa bubong na.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Ayan, babahay, lubog na lubog, lubog na lubog na po mga bahay.
Diyan na sila gumagawa sa bubong.
Ayan po.
Ingat po kayo dyan, ha. Ayan. Tatay. Kailangan nakangiti pa rin. <laughs> Salamat tayo dahil iningatan pa rin tayo ng Panginoon. Ayan na. Pasa-pasa, ayan. Kawang gawa. Kuya,
Basta, basta na cellphone natin!
nandun na yung tindahan, nasa taas na. Hello. Grabe, ang taas na ng tubig dito, ah. <laughs> Parang dagat na. Kuya, magkano nakita? Wala pa.
Yung bahay nila Ate Elsa.
Ha?
Ayan po bahay nila Ate Elsa. Lubog na lubog.
Saan ito?
Ayan. Yung, yan sa buong diretso na yan.
Ito, bahay ito nila si Sir Elsa.
Ayan. Lubog na lubog po.
Hindi na sila pwedeng tumira dito, lubog na lubog na sa baha. Kaya nandun sila kasama ng mga kapatiran natin. Ito yung bata, nakatanggap ng uh, biyaya galing sa Diyos.
Ito bahay nila Peter. Ayan.
Bahay nila Peter.
Ayan yung yung topping na yan.
Yan. Yan.
Ha? Doon tayo, doon tayo.
Ha, sundan natin.
Sila Pastora, oh. Lobat!
Yan.
Ito po ang pulo. Naka ano ka?
Aba.
Ito po ang pulo.
Video po yan, Pastora.
Dito kami merong Bible study.
Yan.
Oo, ito ang bahay ni Ate Elsa.
Tingnan mo, si Gubana.
Ayan. Ayan. Ayan si Kuya Kaloy!
Ayun!
Yung asawa, ayan, yung kumakaway, asawa ni Sister Elsa. Ayan.
Ate si Kuya.
Ah.
Teka, doon sa isang bangka namin meron pa.
Sorry.
Let us help J T G Biñan. Grabe. This will be for three months. Ganito ang sitwasyon dito. Ang need nila is food.
Grabe, parang dagat. <laughs>
They need food.
Hindi naman.
Marami rito nakatira sa bubong.
Nakashift to eh.
Like that, oh.
Yan. Gaya niyan, nasa bubong na nga sila.
Doon sa isang bangka, marami pa.
Video niyo yung ano, namimigay.
Ang sila Pastor.
Grabe, sobrang lalim na ng tubig dito.
Sa loob.
Pag hindi ka matangkad, hindi ka pwede dito. Malulunod ka.
Sugat?
Medyo na.
Praise God.
Pero hindi ba? Napapagaling pa.
Oo, pero malakas ka na. Pinagaling ka na ni Lord.
Ha.
Amen.
Yan. Kangkong, sa taas na ng bubong. Si Kuya. Nandun na sa unahan sila Pastor Boy, sinusuyod yung mga sulok-sulok sa Sitio Pulo.
Sa may court, sa may court. Labas tayo, palabas. Ayun, ay, yung bahay nila mami, yan, yan, yan.
Saan?
Yung na, nakaano sa bahay.
Yun, yung bahay nila, Mami.
Ay, malalim na.
Mayroon pa kayo?
Oh, meron pa.
Meron pa kayo?
Kunti na lang. Oh,
Dito na kami, nakain. Bahay nila Sister Elsa, lubog na lubog sa baha.
Nakalampas sa akin, Ako.
Ang kanyang asawa.
Ang lalim eh.
Palabas na sila. Oh. Ilog na ilog, grabe. Sister Elsa, ngiti-ngiti.
Oo, syempre, masaya. Masarap ang pakiramdam na naglilingkod.
Tama, mas masarap magbigay kaysa...
Oo.
Ay, ikaw na videoan ka, nandiyan ka sa tubig.
Ayun.
Ayan.